Magandang araw po ha! Junio 27. Narito na naman tayo sa Duterte Street. At ngayon nabang nakita nyo itong mga ito. Hindi po lang kandidata para sa Miss Universe Philippines ha. Yan po ay mga kapababayan natin galing sa... Sweet oh! Sir Ma'am, ma'am, ma'am. Alakala ko talaga kayo ay sinisin sa Year's World Pero, sabi niyo ang layo lang ng Barcelona, gano'ng kalayo yung, gano'ng katagal yung bayak niya? Uh, 14 hours. That's 14 hours. Uh, By bus. Pero bakit niyo iniisip 14 hours papunta <tinyo> Tara, <tinyo> para, ay papunta dito? Para, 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 Ma'am, tanong ko naman, sabi niya, ma'am, hindi ka kayo dito. Bakit yung minahal si Tatay Digo? Boom. Kasi mo, eh. Right, kahit pa, ating papi makalakad, kami tayo hindi na kami makalabas sa aming bahay kasi ang dami dami sa kami kayo naman labas. Pati ng kriminalit. Eh, siyempre, pati yung presidente, di umano yung bangag, eh, no? Hii? Eh, kayo po, kayo ma'am, ano po pangalan niyo? Margie Tabinos po. Margie Tabinos from Kitsailan. And uh, bakit niya naman pumahal pa si Tatay Digo? Kasi nung iuna na siya ang presidente sa atin, uh, nakakalakan tayo ng maayos sa ating lugar. Dahil na, na, natanggal niya ang mga drug user sa ating bansa. Eh anong, sino anong damdamin niyo na sinasabi nito mga puti na kriminal dogs si sa Satay Digong dahil Uh, sa mga nangyari sa mga drug pusher sa Pilipinas. Pero eh, sa asetan, ka. nag kami. Bakit iaway kami. Nag-iaway ako na babae. Tapos na ba? Ang sino? Puti. Puti. Ah, talaga. Sino bulutan nyo? Ay, oh, tapos na. Ay, tapos na. Ay, tapos na. Well, nakikita natin ang sentimiento natin ating mga kababayan. Isa sa malaking dahilan kung bakit mahal na mahal ng sa Tatay Digong ay dahil bumalik ang kapayapaan at nasupil ang droga sa lansangan. Ngayon naman po, nagsalita po ang Justice Secretary um, Remulia na sinasabi nila dahil sinira daw ang mga ebidensya na nagpapatunay ng crimes against humanity sa drug war ni Tatay Tigong, kaya daw nila ibibigay sa ICC. Ngek, Anong ibig sabihin yun? Kung sira ng ebidensya, ibig sabihin, nandito si Tatay Digong sa dahig para litisin sa drug war, pero wala na palang ebidensya kung ang Pilipinas mismo, di ba po, no? Na siyang lugar na pinangyarihan ng di umano mga krimen ay wala ng ebidensya. Paano naman makakarating dito sa dahil ng ebidensya, lalong walang ebidensya, no? Kaya nga yung sabi namin, bakit yung pa pinadala sa dahig? Yeah. Hindi niya po pwedeng sabihin na dahil wala ng ebidensya, kaya namin pinadala sa dahig at mahala ang mga tagahig. Pero sino ba magbibigay ng mga uh, testigo? <coughs> Di umano, apat ang uh, testigo na gagasosan ng Pilipino para padala rito. Eh akala ko ba, paulit-ulit na sinasabi ni Bangab Junior na hindi sa makikipagtulungan sa ICC dahil ito'y labag sa ating sumirenya. Ngayon, pera pa pera pa natin ang gagamitin para dalhin dito ang at least apat na testigo, di ba ho, no? na mali na pag-usapan natin yung legal na aspeto ito. Ang Pilipinas ay sumapi sa ICC dahil sabi nga niya, pag wala ng gobyernong gumagana o kapag ang mga hu ay sarado, kinakailangan may mapupuntahan pa rin mga biktima ng pinakakarumaduman na krimen sa buong daigdig. Kasama na dyan yung war crimes at saka crimes against humanity war crimes po, ito yung hindi paglabag, hindi paglabag sa batas na umiira pag mayroong labanan, yung huwag na ta targetin ng mga sibilyan. At ang crimes against humanity, yung malawakan o systematic na pag sa sibilyan na alam nila na ang inaatake ay mga sibilyan. Ay, oh, oh. Pero hindi natin sinabi na ang, a, ang, pagiging kasapi natin ng ICC ay hinahayaan na natin ng ICC maglitis sa mga kaso. Dapat lokal na hukuman habang ito ay bukas. Pero ang sabi ni Secretary Remulia, eh, sir wala na raw ebidensya, nasira ang ebidensya. So, ibig sabihin, kung wala ng ebidensya, ang lokal na pamahalaan, hindi makakalitis, hindi makakapagparusa dahil walang ebidensya. Kung sira ng ebidensya, paano ngayon itong ICC makakalitis at magpaparusa? Meanwhile, nakakulong si Tatay Digong. Wala pang napapatunayan, sinabi ng Justice Secretary, sira ng ebidensya habang nakakulong dito po sa kabila ng mga bakod na yan, ang Tatay Digong. Katarungan ba yun? Nakakulong po ang aming Tatay Digong na wala na palang ebidensya. Yan ang inamin ng Justice Secretary mismo. Tama pa ba yun na pagpatuloy nilang ikulong si Tatay Digong gayong wala naman silang ebidensya? Ang sabi nila, sinira. Pero nasaan ba yung 30,000 na biktimang ang sinasabi nila? E pati nga pagsampa dito sa ICC, di ko malaman kung ilang yung sinasabi nila, pero parang 43 o 44 cases lang ang pwede nilang litisin kayang kaya litisin niya ng mga hukuman. Linawin ko po ah, hindi ko sinasabi na walang krimen nangyari. Pero dahil ang mga krimen neto ay nangyari sa Pilipinas at bukas ang hukuman ng Pilipinas, dapat sa Pilipinas linilitis itong mga kasong ito. Hindi dito dahil kung hindi makuha ng ebidensya sa pulis, ng pulis, para litisin sa Pilipinas yung mga ebidensya na yan, lalo na mga dayuhan neto. Eh ni nga nila kung sino mga nambobola yung matumpa, yan, yung matubato na yan, ang tagal-tagal na nagdadakrak sa Pilipinas, meron bang naniniwala sa kanya? Wala. Kasi nung minsan nang napatunayan na nagsinimaling niya sa Senado, di ba? O bakit mong papapaniwalaan? Siyempre, kapag puti, wow, bilip sila. Eh, hindi naman nila alam yung pagkatao ni Matubato. Mas mabuti talaga at yan ang dahilan kung bakit dapat sa lokal na hukuman litisin yan kasi makikilala ng mga Pilipinong huwes ang pagkatao ng mga tao. Malalaman nila kung nagsisinungaling o hindi kasi mga puti naman, siyempre, hindi nila alam ang galit, hindi nila alam yung mga facial expression ng mga Pinoy, pang nambobola, di ba ho? No? Samantalang ang Pilipino magistrado, nalalaman yan. Sa pag-amin ni Justice Secretary na hindi di umanong ebidensya, dapat talaga itigil na ang paglilitis kay Digong sa ICC dahil wala talagang ebidensya. Ang issue na lang, sinira ba o wala talagang ebidensya sa mulat-mula? Ano ang pureba na nanira? Sinong nanira? 'di diba? Ang linilitis naman ay mga panahon na si uh, City Mayor pa si Tatay Digong. Bakit? Nandiyan naman si Leila de ng mga panahon na yun. Ang hirap ni Leila de Lima, nung siya ay Justice Secretary, putak siya ng putak laban kay Mayor Duterte, pero wala naman siyang ginawa. Sino may kasalanan kung nagkasiraan nga ng ebidensya? Anim na taon naman umupo sa kapangyarihan si Leila Dilima bilang chair ng CHR at sa kakalihim ng Department of Justice hindi ba apat na taon ay sa patapanahon na para mga lap ng ebidensya? Yes. Tapos ngayon, sasabihin nila, sinira ang ebidensya. Okay. Now, sinasabi nila no anim na taon ni Tatay Digong, doon daw sinira ang ebidensya. In the first place, pinansin ba kayo ni Tatay Digong? Kaya nga naro yan si Tatay Digong. Palagi ko siyang inahabol tungkol dito sa ICC na kinakailangan paghandaan. Ang sinasabi niya, ay naku, huwag mag-abala sa ICC na yan. Malinaw na malinaw sa isipan ko na bilang isang abogado, na walang jurisdiction ng hukuman na yan. Yeah. Hindi ka kayo pinansin ni Tatay Digong bakit siya maninira ebidensya. Hello? Yeah. kumbaga wala kayong importansya sa kanya, bakit niya sisirain ng ebidensya na wala naman? Alam niyo po, kahit sinong bansa, ang prinsipyo na sinusunod, ang akusado, presumed innocent until proven otherwise. Sinong dapat magpruweba ng pagkakasala ng akusado? Yung nag-akusa. Yung prosecutor na ICC ang gobyerno ni Marcos Jr. Nasa na ebidensya, sinira na raw. Kung totoong sinira na yan, matapos ang anim na taon ng Aquino administration, sinong may sala? Leila de Lima, yeah. as chairman of CHR and as secretary of justice. Ang ingay-ingay niya yung mga panahon na yon. I will prove that the double of the is controlled by Mayor Duterte. Walang nangyari at natapos ang anim na taon na naman ngayon at eh, 9 taon na saka sa ng ebidensya. Alam niyo may dahilan kaya kung bakit ang ordinaryong krimen dapat gina-blatter Kasi yung blatter na yon record as soon as nangyari di umanong isang krimen. Dahil pag lumipas na ang panahon, talaga magkakalimutan na yan at magkakawalaan ng ebidensya. Di ba? Pero sa tingin ko, kung ako'y abogado mismo ni Tatay Digo sa ICC, gagamitin ko yung sinabi ni Justice Remulia. Nasira na ang ebidensya. Kung nasira na ang ebidensya, hindi na maibabalik. ba. Diba? Diba pag pagsira na, hindi na maibabalik. At kung wala ka ng ebidensya, bakit pa nakakulong si Tatay Digong na hindi pa napapatunayan nagkakasala At dahil sira na din umanong ebidensya, hinding-hindi na mapapatunayan ang pagkakasala ni Tatay Digong. Kaya ang sigaw ng taong bayan, ang dapat gawin kita, Tatay Digong, Bring him home! Bring him home! Bring him home! Yan po ang panawagan ng sambayan ng Pilipino. Ako naman po, kung talagang wala ng ebidensya, let's be fair. Bring him home. Baka o anyos na siya, dapat naman po, hayaan na natin siyang mamahinga sa nalalabi niyang panahon sa mundo Agree ba kayo? Disagree? Well, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik ha. Hanggang sa susunod po, etong yun yung spokes ang bayan nagsasabi. I love you, Philippines. We're the only country that we have. We're the only country that we love. And Silapinak Magaling na presente! That's du perte! Du perte! Du perfe! Bring him home! Bring him home! Bring him home! Banab banab banan! Banab banab bananab banab banab! Ni we ni we ni we ni Oui iwi. oui oui Bodol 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 botot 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 bye, bye.